Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Gawa na nga ang buong bahay na pabahay ng buong Kalingap para kay Ate Carla at sa kanyang buong pamilya. Inaayos na nga din nila ang mga furnitures nito sa loob at nung araw na yon ay nagsidatingan din ang iba't ibang malalaking at magagandang furnitures na hinandog ng mga fans ni Ate Carla para sa kanya at sa kanilang pamilya. Kaya naman sobrang blessed talaga si Ate Carla nung araw na yon.
Kasi yan dito.
Diyan po sa kabila.
Sige. Ito yung dirty kitchen. Sobrang ganda po. Grabe. Ganyan po sila Supermac gumawa. Kaya pag may mga gustong gumawa ng bahay, <laughs> Supermac po. Uy! Lakas niya Ato kahit bata pa. Ato, ang lakas mo kahit bata ka pa.
Apo! Kaya pa.
Maganda tong ganyan na sinimplan lang nila yung bintana, maliit lang para di masyadong ano. Isa ng ano din kasi pag sobrang laki ng bintana. Uy, si Papa Joms support. Papa Joms, na-excite ka ba, Papa Joms?
Oo.
Na-excite ka ba sa magiging, syempre, hindi.
Production? Ayun, dito?
Pag, someday, palagi ka nandito, matambay ka syempre.
Oo.
Malay mo, may ma-scout ka din dito.
Okay. Kaya nga eh.
E di, matambay ka.
Dito tayo mapunta madalas.
May TV, manonood kayo.
Oo. Netflix and chill.
Ni Carla. <laughs> Grabe, ba't? Pambira! Gulat ako dito sa kwarto ni Carla. Ay, makalinga mo. Aircon, oh. Nabuksan nyo na yan? May kuryente na ba dito?
Gaming chair, oh.
Nabuksan na yan? Sige, buksan mo. Ay, dito na muna tayo! <laughs> May aircon! Ay, dito na tayo!
May aircon na sa tarong.
Woo! Dito na tayo mag-vlog. Sa mga kalingap, dito tayo mag-vlog. May aircon.
Gaming chair.
Oh, may gaming chair pa. Oh, live tayo, live! <laughs> Live tayo, guys! Ah!
Ano lang, medyo mahina pa yung kuryente nila kasi na. Pero pag nakuha na yung kontador,
Todo natin para mamaya. Oh, lamigin sila. Tingnan mo mga kalingap yung bed ni Carla. Saka yung saksakan meron dito. Grabe naman to, bro. Babae pa ba to?
Albert, dito ka na ha.
Malamig.
Aircon yun.
Malatag na lang ako dyan sa baba.
Baba. Mas kailangan mo niyan.
Kaso ano bro?
Ha?
Mahina pa yung ano nila, kuryente. Nagpaano ba go?
Ah, okay.
Nag-flicker ba ga? Mahina pa. Pero malamig yung hangin. Mahina lang yung kuryente nila, supply. Masan ka bro?
Good luck si Carla. May exam daw eh.
Sige, sige. Tawagin na, maalis na.
Dahil busy-busy na ang lahat sa pinaka-araw na kung saan na-finalize na ang buong bahay nila Ate Carla ay may pasok naman nun si Ate Carla kaya maaga din siyang umalis. Ngunit hindi niya alam na pagbalik niya ay talagang pinakaayos na ang bahay nila dahil sa surprise nga ng buong Kalingap at ng pamilya ni Ate Carla siya sa final look ng kanilang bahay. Kaya naman hinatid na rin ni Kuya Jomar sa sakayan si Ate Carla noong umaga na yon.
Ay, ba't talaga ano naman? Masan ka?
Balik po ulit sa
Ayos na? Di mo kami masasamahan dun?
Balik na lang po ako mamaya.
Sige.
Po kayo nagtatakbo.
Eh, kasi alis ka na eh. Akala ko mag-stay ka dyan yung ilang...
Po kayo magstay.
May naka-exam ka ngayon?
Opo.
Sige, good luck na lang sa'yo. Bakit tayo dyan? Sige, kaya mo yan. 100%. Eh, ano mo, ipasado mo, ipasa mo. Ano, huwag mo na kami isipin. Baka kasi makapag-ano pa sa'yo eh. Huwag mo kami isipin dito. Kami na bahala dyan. Tapos mamaya, surprise ka namin. Okay?
Thank you po.
Carla, good luck.
Thank you po.
Kami nang bahala dito. Sige, kuya.
Ingat po.
4:50 na uwian nyo?
Hatid ko lang.
O, sige.
Okay. <laughs> Hatid ko lang po yan, sabi ko yun. Paalam ako. Papaalam pa si Kuya Robin. O, ingat ka Kuya Robin. Sakay-sakay mo si Carla. Ay, yan.
Bye-bye. Mamaya na lang.
Bye-bye. Okay.
Siguro naman, malaking bagay na yung pag-good luck mo, bro.
Ha? Perfect na yun, bro. Kaso baka kakaisip niya sa akin.
Nawala. Na mental block lalo.
Nawala. Na-mental ako. Baka laging Jomar ang i-ano eh.
Ay.
Kami.
Lapit na pati graduation nila eh, no?
Oo nga, bro. Hindi na pati nalimutan nila yung ano, yung graduation.
Ha?
Dapat daw andun ako.
Oo. May pamerenda.
Thank you po.
Baduya.
Maruya.
Wow, ayan na po. Grabe. Grabe naman yan. Ayan po, pati dito ina-assemble na rin nila. Preparado na. Ayan po, po. Tapos dito naman, dito na yung kwarto nila nanay.
Inuuna po kasi namin
Alisa.
Kuryente ano?
Importante po kasi yun kasi nakikiano lang po kami.
Oo, saka parang hina ng kuryente. Gawa ng nakikisaksak lang kayo.
Nakikitap lang po kami.
Ayan po, pati sila tatay. Nag-unboxing na rin.
Kuya Maraming salamat po sa iyo.
Sobrang dami. Oo naman po.
Walang sawang pasasalamat po.
Deserve niyo po ito. Deserve niyo po ito tayo na furniture, design. Pang display. Display siya, display. Grabe. Wow!
Nang nakaalis na nga si Ate Carla, ay doon na nagsimula ang pag-aayos, paglilinis at pag-aasikaso ng bawat isa sa bawat parte ng bahay. Gustong-gusto talaga nila na masurprise si Ate Carla upang makita niya ang pinaghirapan niya. At talaga namang masasabi na ito ang pinakamalaking blessing na dumating kay Ate Carla at sa buong pamilya niya.
Pagsabit, may bracket ng bagay ito.
Nakakatakot po kay Kuya Rab nga ang po
Oo. May mga bata.
Saka baka masagi.
Mas maganda nga ito, isabit.
Po.
Para yun na lang nila. Balita ko may bago daw kayong recruit dalawa.
Oo nga eh.
Asan yung recruit nyo?
Ito.
Ito po.
Ba't di naka-uniform eh?
Hala, mag-uniform ka, sabi ko mag-uniform ka eh.
Eh, hindi kasya eh. Mas malaki yung binigay nyo sa akin, mahulog.
Ay, para kayong tatlong itlog na kayo.
Oo, dapat.
Una pa lang, wala ka ng uniform.
Uy, binatukan agad!
Binato.
Alay.
Mga hampi-dampi.
Hampi-dampi.
Monkey.
Gamit yung kutsilyo.
O, gamit.
Tatlo, nakatago na kayo.
Ato, gamitin mo
Ang taas ako.
Excited ka? Saan kayo?
Salamat po, Kuya Rab.
Ganda ng higaan double deck niya. Tingnan nyo, tingnan nyo.
Kuya, ang
Ay, kay ate ka? Kay ate Carla ka?
Kay kuya niya daw po matabi. Maganda daw po yung
Ganda, ay, ganda.
Ako sa taas.
Bro, ang galing na nag-order. Ano? Saktong-sakto. Wow, okay ba? Okay. Bait mo naman, thank you. Buti na lang, Mac. Nilawakan niyo yung kwarto, ano? Ganda.
Sakto talaga yan.
Saktong-sakto yung kwarto. At yung space naman sa labas, okay din naman.
May helmet.
Ay, mga
Kaldero.
Ang daming kaldero.
Sa kusina ito.
Ang kusina.
Itong bago rin ko dati, binatukan tayo.
Ito, ano to?
Para sa akin to.
Table, pang computer.
Para sa akin.
Para sa'yo, Bito.
Oh, Toby. Ikaw muna.
Pang puto.
Eh, baka
Pang puto, wow.
Sakit to pag nakadali.
Pangkabuhayan showcase, oh. Puto. Yan.
Hindi lang.
Cute
Cute po kayo.
Naman yan, bro. Malamig.
Rice dispenser.
Dispenser. Grabe, wala kami niyan.
Wala kami niyan.
Wala din kami. Pindutin mo lang do, lalabas yung bigas dito.
May galing. May ganyan pala. May ganyan pala. May ganyan pala. Di ko alam may ganyan.
Pati po sa natin tol. Dito natin lagay
Puno na. Puno na ang... Yan, yan. Ang ganda, bro.
Wow, grabe.
Rice cooker bro, sit up.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!